Excuse me. Ah! Bale ay.
Lapit ka ba sa
Ipon kayo ha?
Lapit ka ba
Oh.
Sa?
Tira.
five hundred na.
Oh. Mag-hi, be. Mag-hi, ate. Nasa hi sa vlog. Hi. Mag-hi. Mag-hi. Ito, oh. Hi, vlog. Guys, ako mga bata, guys. Sophia, Miss James.
Naipalit ko mga.
So, time check na karon alas siyete ng umaga. So, time check, guys. Alas siyete ng umaga. So, shout out kay ano, Wilgen Mix Vlog, kay Pasiyaw Mix Vlog, kay Bike and Fish. Bike and Fish Adventure. Bike tayo. Tons, Tons by Vlogs. Alright. Shout out sa lahat ng mga sumusuporta, guys. Apo, apit na may maabot sa eskwelahan. So, akong biyahe, guys, Dapitan. So, karon nata sa Dipolog. Ang biyahe, bali, sa ka oras ang biyahe po, gikan sa Dapitan pa Dipolog. So, alas sais pa lang ko nagbiyahe. So, ikaw po ko naabot sa kuan, sa crossing, na na sila. Sulod na ta dere karon. Whoops. Whoops. Bisa ko, maligo ko ga. Guys, ang Dicayas Elementary. Elementary School. Guys, yan ang eskwelahan.
Iya, sa unang tubig.
Oops, parking na diri, guys. Marami tayo sa eskwelahan.
May tubig dudong.
Ah, dito oh.
May tubig dudong may
Ito kay ay baka dito. Dito.
Wap. Wap, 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 wap. Wap, bebe.
Ay, nagtubig si Dudong.
So guys, naa diri sa eskwelahan, Kayas. So, school na sila.
Ay, oh, ano na Papa Dong.
Ay, papa ta. Papa sa papa.
Ano na din ko ka na.
Mm, school ka ha, binutan ka, init kayo siya oh.
Bigas ko mo. Hindi na kay malangit ako maan ko ma'am.
Eskwela man. Mm. Hindi papa.
Painom ng tubig di kay wala na kay inom tubig ni.
Kumusta man ka? Uy. Oh, binutan ka ha. Maminaw ka ni mama ha, maminaw ka.
Di pa inom tubig di kay nagtika-tika ni. Di pa inom tubig di kay nagtika-tika.
Mm. Inom ng tubig ka. Wala sila guys oh. Sila oh. So, akong asawa ra maghatod dito sa eskwelahan. Inom ang tubig na. Gamay ra ha. Gisipon yun siya guys. Gisipon niya akong anak guys. Oh, luoy kaayo. Luoy kaayo si James. Na, talagsara ko makita ni mga bata guys kay ngano. Managat man ko tapos karon wala may kapanagat, na, nabiyahe ko. Diri ra ko mismo matulog po sa tricycle kay layo man pud ang biyahe pagpod. Mga naman lagi guys kay akong mga bata oh. Pislango pod. Okay ran ta ako rin pislangoon, di lang ang mga bata. Kay luoy kay mga bata kung mo'y ilan lalagnatin. Hmm. Dili oh, hugaw man na bi oh, na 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 city oh, city oh, city. Ay ko na city na. Sabot man siya guys, kasabot na sa istoryahan nga ayaw na ilabti, ayaw na papa. So very good kay na si James. So magpaabot na mi sa akong anak guys, mga bale katong asawa na ako balik ko diri karon. Katong sa akong anak hindi kabatod kinder. Mga inig abot sa eskwelahan para siya nang biyaan ra sa sulod kay para maanad ang bata. So primero yun, grabe ang pagkuan guys, kinahanglan pa magatang yun ang magatang yun mi kay ngano. Una pa lang pag ano kusog maiyak yun siya. Mga nakaron naanad na po siya, mga bulan na pod ika pagsulod. Mga salamat pod kayo kay ma, ma kuan na siya, ma, mabili na siya. Ay bi oh basa ugaw no. Oh, ugaw im tanawa kamot nimo. Na tanawa kamot no na. Tanawa city. Na ka city no. Ha? Ka city be. Tuloy kay mga bata ma mahawa sa akong kuan ang sipon, ang silipon po ni si gisipon po gabi. Ang luoy kay baby oh. Asi.
Supsupo na to ng imong ilong. So sipsipin ko yung ilong niya guys pag ano kanang ganito, pag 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 sisipon siya kasi yung bata hindi maano yan eh, hindi, hindi makasik ba. No? Luwi kayong bibi oh. Ha? Uyang ba papa na ang bibi na ko? Ugoy. Hmm. Na, hugaw man na imong kamot. Wala akong kan guys, mawala, murag mawala akong kapoy, makita na akong mga bata. Asa si unsa? Ah. Mabigat ang hmm. Good boy kini siya guys, good boy. Dili sa manyahan. No, dili sa manyahan akong anak si James no. No? Balag pobre tanak basta kay piskay. Punta man nga namgyapoy kuan nga tagaan jud ka ng kuan, kanang balatian. Pero nga antos lang. Nak no? Hmm, antos lang. Mama, asa si mama? Si mama nimo? Ha? Si mama? Kan mama? Agoy. Ay, diara na kay kuan man na para sa sipon man nimo na. Ha? Asa na? Okay. Duha nimo? Dato duha ni. Trapo, trapo. Trapo to. Mama? Unya, balik na to sa mama. Mag-vlog na to sila ron. Na, sa sa? Sa no? Ah. Ah, la, la. Mama, wala pa mas mama. Paabot ta mama ha. Paabot ta mama. Paabot ta mama ha. Hmm, ito na dia. Dia ra na. Kaon sa. Hmm, tubig ah. Hmm, tubig. Hmm, inom kasi tubig ha. Hmm, inom kasi tubig. Hmm, para mo kuan na imong kuan sipon. Hmm. Oh. <laughs> Jaya. Matukan ka. Okay na. Ay, inom na po ka.
Sumingawan kay ko sa mga bata guys, pero layo mga gyud ko akong panginabuhian guys na mga ko sa Dapitan ko. Bali makauli ko sa amo mga duha ka adlaw, tulo ka adlaw. Hmm. Bisag ko makauli sa amoa. Labi na ko na ako sa dagat. Pag na ako sa lawod. So wala gyud tulog sa lawod. Mga makauli ko tag duha ka adlaw, tulo, tulo ka adlaw, luoy kay mga bata gyud ako pero kinakaila kina, kinahanglan gyud na kuan gyud. No? Ganyan man kay ininom tubig ana. Inom ba gyud tubig? Ha? Hindi mo kay ka? Pero sa guys, tubig ra jud yang kuan jud. Yang ikon sa yang kuan jud. Hmm. Hi, pag hi, pag hi. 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 <laughs> Hi kuno guys. Hmm. Maloy kay mga bata matakdan og kanang kuan. Trangkaso. Yung kagabi daw trangkaso ka na kuno siya, nanglagnat daw mga bata. Hmm. Mainit na nga yung init pagyapon gani itong yang ating ini oh, init init pagyapon. No? Kaya karon ako ako si awid aning bata kay kanang ito sa ka kuan ako kanang ako mang anak kaman sa kuan sulod sa eskwelahan. So akong biyahe karon guys, makabiyahe ko hapon na. Mabalik ko kog Dapitan. Dala dala duha ka adlaw ko kaligo kay lagnat ako guys. Unsa man na? Hmm, okay na. Ah. Luya.